Ayan guys, ayaw ko nang maligo. Ano, ano na, uh, mainit, sobrang init na guys. Ano bang oras na? Ayan oh, sobrang init na oh. May mga naliligo pa doon oh. Oh, di ba? Doon sobrang init, tirik na tirik ang araw kaya ayoko na maligo. Si Kuya oh, nandoon yung driver namin sa ano, sa jeep na inupahan namin. Nandoon, napakalayo. Ang layo niya doon oh. <laughs> Ayan, nagbanlaw na ako guys, nagbanlaw na ako. Sobrang sakit na yung ganto ko oh. Alas onse pa lang, ano bang oras? Alas onse. What time? What time? Ayaw makita, ayaw makita yung oras. Ala, basta alas onse pa lang siya guys. So hindi na ako maliligo, nagbanlaw na ako, nag-shower na ako. Sobrang init na oh. Ayan si, si ate oh. Asawa dun sa driver na namin na inupahan. Ayan. Ang layo nila. Hello everyone. Ayan, ayaw ko nang maligo guys. Hindi na ako maliligo kasi masakit na ang aking mata. And tingnan nyo naman yung dito ko oh. Parang namula na dito siya oh. Kaya hindi na ako maliligo. Ayan na sila oh. Yung aking mga kasamahan is nandito, mga tulog na sila kasi wala kami mga tulog. Mag magdamag, wala kaming tulog. Ayan oh. Ay, mga tulog. <laughs> Mga bata. Isa naglalaro. Di ba? Ayun. Tapos yung iba doon, nagiinuman na yun doon. Hindi makikita. May mga nakasampay kasi na ano yun. Ah, sa likod niyan, likod, likod, likod ng uh, sinasampayan ng mga damit. Ayan, di ba? So, ako ayaw ko nang maligo. Yung junana ko, di ko alam kung maliligo pa siya. Nag-ano na yun, nagbanlaw na siya kasi nagkaroon siya ng ano, nadik, nadikitan siya ng dikya doon kasi napakalayo. Doon siya, doon, napakalayo. Oh. O di, sabi ko, layo ka pa ha. <laughs>